Gusto kong malaman ba't ka naiyak. Bumagsak eh.
Naiyak ako sa, yun yung sinabi na pamilya.
Ah.
Inainggit talaga ako hanggang nainggit ako.
Hmm.
Kung nakakita ako ng masayang pamilya, sabay-sabay ko, lalo nung madadaanan namin, Jollibee, restaurant. Napapahinto ako habang hatak-hatak ko sa mga damit namin, mga ibang gamit.
Hmm. Kung mapapanood ng papa't mama mo to, ano yung gusto mong sabihin?
Sa papa ko, pa, alam ko na nasa nandiyan ka na. Pero salamat sa maiksing pagka, maiksing panahon, pinatunayan mo sa akin na ama kita.
Ah.
Sa nanay ko naman, ma, panahon na para magbago, tino ka na.
Ah. So, ibig sabihin, nasa magulong ano pa rin siya? Hmm.
Talamak pa ako. Siya ako nagturo sa akin magdroga.
Hala?
Pitong taon na ako, tinuturuan niya ako.
Mama mo? Ate Jennifer, gusto kong malaman yung ano, gaano nyo kagusto yung magbago na yung buhay nyo? Gaano nyo kagusto yung mabigyan nyo ng magandang kinabukasan yung mga anak nyo?
Hindi na po, hindi na po masusukat kung gaano namin kagusto.
Uh, gusto nyo na tal- gusto nyo na talagang, kumbaga sa ano, gusto nyo nang mabuhay ng tuwid, ng tama.
Sobra, sobra. Opo. Opo. Pero kung sakali man talagang palarin ng Panginoon na igulong naman yung gulong na nasa ilalim kami, hindi ko na pakakawalan yung pagkakataon.
Uh,
Doon ako mag-uumpisa ulit. Doon ko sasabihin sa sarili ko na itutuwid ko lahat ng mali.
uh, okay. Ate Jennifer, Kuya Jomel, kung kuha ko kayong apartment dito,
Salamat.
okay ba yun?
Salamat po.
Salamat po kasi kahit paano, maayos na yung anak namin.
Hmm, bakit? Sa makakapanood ng kwento ng buhay mo, gusto ko mag-share ka ng aral. Ano yung mga natutunan mo sa buhay? Ano pwede mong maipayo sa mga kabataan?
Sa ating mga kabataan, isa lang kaya kong sabihin sa inyo, isang bagay lang. Mahalin nyo kung anong meron kayo ngayon. Pagpalagahan nyo kung anong nasa harapan nyo. Huwag nyo sayangin. Hindi kagaya ko, nag-easy money, nag-enjoy ako dahil maganda ang buhay ko noon.
Mm.
Pero ngayon, bandang huli ito ako, nagsisisi.
Mm.
Yun lang gusto kong tandaan nyo, mahalin nyo kung anong meron kayo. Pagpalagaan nyo bawat oras, bawat segundo.
Pag nabali yan, lagot na kay Papa.
Mm. Okay. Buhay sa kulungan ngayon, gaano kahirap nung huli mong ano?
Ito pong huli. Itong Dalawang taon na nakalipas.
Ano, ano yung to- totoong nangyayari sa kulungan?
Ang nangyayari.
Totoo ba yung mga lalaki ginaganon?
Opo.
Totoo yun?
Totoo rin po na kung anong ginawa mo sa bata, gagawin mo rin.
Yung nakulong, kung anong ginawa nila?
Halimbawa ako, pinasuhan ako ng rape, ako'y makukulong. Kung anong ginawa ko sa bata, gagawin din sa'yo.
Ng mga...
Kapwa mo preso. Lalo na kung wala kang pangkat.
Oo.
Sinasabing pangkat yung Sputnik, totoo po.
So, totoo talaga. O ikaw, eh, din natira ka din sa puwet.
O hindi po, may pangkat na po ako. No?
Ah, may pangkat ka nun.
Sa tatay ko po, pangkat na rin po. Tatay ko po baga naging sandigan.
Ah, nakakulong din ng papa mo. Ano ba yan?
twenty-one years old na po ako nakilala ko tatay ko sa loob ng kulungan pa.
Nakilala mo sa loob pa? Ano ba? <laughs> Diyos ko po. Ang sakit naman ng... Ba't nakulong?
Sa tatay ko naman po, hindi ko po alam naging atraso niya eh. Kasi yung tatay ko, candle maker po.
Oo.
Ang, ang naituro niya pa nga po sa akin yun.
Oo.
Sa loob ng kulungan. Eh, hanggang sa tinatanong ko siya, ikaw ba talaga tatay ko?
Oo.
Sabi niya, oo.
Ka kamukha mo naman, hawig mo naman.
Kamukhang kamukha ko.
Oo.
Para kaming ano eh, hindi lang pinagbuyak.
Pinagbiyak ng bunga.
Parang talagang isa kami.
Anong kwento ng buhay niyo dong mag-ama? Kasi doon kayo nag... Nung nakita mo siya doon sa loob, nagulat ka ba? Siya bang nagpakilala? Ikaw?
Hindi ko siya, siya nagpakilala, hindi ako naniwala nun.
Oo.
Hinamon ko pa nga, sabi ko, putang na, magbubuga na lang tayo. Kako.
Anong sabi niya?
Sabi niya, tumigil ka anak, huwag mo tawagin anak, hindi ka naging ama sa akin kung ikaw man ang ama ko. Dahil kung naging ama ka, wala ako sa harapan mo ngayon, dito pa sa loob.
Hmm. Tama. Hmm.
Sabi niya, sabi ko, parehas kayo ng mama ko, parehas kayo ng asawa mo.
Hmm.
Kung naging mabuti ng mga magulang ko.
Gaano kasakit nun nakita mo yung papa mo doon?
Sobra. Kung sasakit lang, masakit. Totoo na lang, naiinggit ako.
Hmm.
Pag nakakita ko ng nanay, anak nila, kakasundo. Sabay kumakain.
Hmm.
Kahit yun lang liling ko, sabay kami kumain. Sa araw-araw.
Hmm.
Hindi nagawa. Batang-bata ako, grade five pa lang ako, yun na yung
Naiyak siya.
Hanggang ngayon po, nararamdaman ko, inggit, selos.
Hmm.
Kaya nga lagi ko sinasabi sa panganay ko, huwag mo awayin ang kapatid mo.
Ah.
Darating ang araw, dalawa na lang kayo magkakampi.
Hmm.
Sabi ko, mahalin niyo isa't isa. Sa asawa ko naman, sabi ko sa kanya, mahal, kaya kita sinasaya, sinasanay maging matatag. Dito, lalo't nasa kalsada na tayo. Hindi habang buhay kasama niyo ako.
Hmm.
Gusto kong maging matatag ka. Huwag kang susuko ka ako. Kasi mahina po loob niyo.
Hindi, sa ano ko naman kay ate, pa, parang palaban, palaban na siya.
Palaban siya, opo, palaban siya. Pero pagka dumating na sa punto na gipitan na, mahina na.
Hmm, mahina yung loob. Gusto kong, gusto kong malaman ba't ka naiyak.
Yun yung sinasabi ko sa kanya.
Bumagsak eh.
Naiyak ako sa, yun nga sinabi na pamilya.
Ah.
Naiinggit talaga ako, hanggang naiinggit ako.
Hmm.
Kung nakakita ako ng masayang pamilya, sabay-sabay ko, lalo nung madadaanan namin, Jollibee, restaurant, napapahinto ako habang hatak-hatak ko sa mga damit namin, mga ibang gamit.
Hmm. Kung mapapanood ng papa't mama mo to, ano yung gusto mong sabihin?
Sa papa ko, pa, alam ko na nasa nandiyan ka na. Pero salamat sa maiksing pagka, maiksing panahon, pinatunayan mo sa akin na ama kita.
Oo.
Sa nanay ko naman, ma, panahon na para magbago, magtino ka na.
Ah. So, ibig sabihin, nasa magulong ano pa rin siya? Hmm.
Talamak pa ako. Siya ang nagturo sa akin magdroga.
Hala?
Pitong taon na ako, tinuturuan niya ako.
Mama mo? Paano nangyari yun?
Eh, nung panahon po nun, panahon na yun, nineteen ninety, ninety-four, ninety-five. Ang droga nung araw, nakabalot pa ho sa dahon.
Oo.
Hindi mo makikita, kakapay mo lang. Hanggang sa nasundan ng foil, nakabalot na sa foil. Hanggang sa nasundan na ng plastic. Yun nga po, hanggang ngayon nga po.
Hindi pa paano na ano na tinuruan ka?
Siyempre nga po, nung mga panahon na yun, inuutusan niya ako, sulat lang dadalhin ko sa Riverside. Sa Maynila po yun.
Oo.
Bonifacio. Dadalhin ko sa kinakasama niya. Bibigay sa akin. Yun nga po, yung dahon. Bigay ko sa kanya. Siyempre, bata pa po ako nung na-curious ako.
Mm.
Ba, ano yan? At sulat lang, papadala niyo sa akin. Pagbalik, may nakaganyan na kayo, tissue pa nga po yun.
Oo.
Halika, halika, para malaman mo. Yun, turuan niya na po.
So, na-try mo na? Seven, pitong taon ka pa lang?
Seven, seven, seven or eight yan yung papasok po.
Hmm.
Kaya sa tuwing nag-aaway kami, sinasabi ko sa kanya, ikaw ang may gawa sa akin.
Hmm.
Hindi ako gumawa nito. Yun na lagi ko sinasabi. Kaya kung mapapanood niya man to, isa lang sabihin ko, ma, panahon na. Para magtino ka na. Ilan na apo mo?
Ate Jennifer, gusto kong malaman yung ano, gaano nyo kagusto yung magbago na yung buhay nyo? Gaano nyo kagusto yung mabigyan nyo ng magandang kinabukasan yung mga anak nyo?
Hindi na po, hindi na po masusukat kung gaano namin kagusto.
Uh, gusto nyo na tal- gusto nyo na talagang Kumbaga sa ano, gusto niyo nang mabuhay ng tuwid, ng tama.
Sobra, sobra. Opo. Opo. Dahil ayaw ko pong kagisnan ng mga anak ko na eto ang buhay namin.
Ayaw po namin magaya po sila sa amin na maling direksyon
Ah.
Hindi naman po namin pinangarap na paglaki nila, ito pa rin kami.
na
Ah.
Nakaplano na sa amin mag-asawa yun. Yun nga po, nabanggit ng asawa ko na ililibre na nga raw po yung pagpapaaral sa anak ko.
Hmm. Ah.
Lahat lang ng requirements, asikasuhin namin. Nasikaso naman po namin. Pero kung sakali man talagang palarin ng Panginoon na igulong naman yung gulong na nasa ilalim kami, hindi ko na pakakawalan yung pagkakataon.
Oo.
Doon ako mag-uumpisa ulit. Doon ko sasabihin sa sarili ko na itutuwid ko lahat ng mali.
Oo.
Hindi naman po ako tangang tao, may pinag-aralan naman po ako.
Anong grade ang natapos mo kuya?
Third year po ako.
Third year, okey.
Tapos nag-test na po ako welder.
Hmm.
Hanggang sa, yun nga po, experience na rin sa construction, asintada, palitada, mason.
Hmm.
All around na nga po ako.
Okey.
Kakatay na rin po ako ng baboy. Solong, solong, solong katawan ko po, nagkakatay ako ng baboy, mag-isa.
Ah. Kaya mo?
Opo.
Hmm. Pero ano, ah, Kuya Jamel, lagi mong hingan ng tawad kay God yun.
Sobra po. Sobra po.
Kasi anong magiging silbi ng buhay natin kung matatapos yung buhay mo nang hindi natin kasama siya.
Opo.
Ha?
Opo. Lagi ko nga po sinasabi, Lord, Panginoon, kako, alam ko ito na yung karma ko, kako. Sa lahat ng naging kasalanan ko, mga nagawa ko, alam ko ito na.
Hmm. Oo.
Pero sana bigyan niyo pa po ako ng lakas na makayanan ko lahat ng pagsubok na binibigay.
Mm. Hmm.
Awa naman po ng Diyos. Ayan, nakita niyo po kami, masaya kami, hindi kami nagtatalo.
Hmm.
Kung wala ng kalsada kami, bihirang-bihira kami mag-away.
Oo.
Kung hindi yung totaling malaking bagay talaga na pagtatalunan namin. Hindi kami nagtatalo ng maliit lang, puro malalaki.
Hmm. Okey. Ate Jennifer, Kuya Jomel, kung kuha ko kayong apartment dito,
Salamat.
okey ba yun?
Salamat po.
Salamat po kasi kahit paano, maayos na yung anak namin.
Hmm, bakit?
Hindi na kami nasa kalsada.
Tagal ko na po hiniling yan. Eh, sana may magpatira sa amin.
Hmm.
Hindi na
Pero maraming salamat po sa inyo.
Oo. Kung hanap ko kayong apartment dito, okey ba yun sa inyo?
Opo, sobra po.
Sobra po.
Gaya nga po nasabi ko sa inyo kanina, mamaya rin po alis kami dahil napalis na po kami.
Pinapalis na po kami.
Okey.
Tatapusin lang po namin kumain dito, baba na kami, pag ano na kami.
Dito hindi po ba kayo nag-try maghanap dito, apartment?
Wala nga po kami kakayanan.
Ah, okey.
Hmm.
Nung binigay niya po, ito po yung pera niya, naipon niya.
Oo.
Para maniwala po kayo. Ito, tatlong libo na po ito.
Magkano? Hmm.
Iniipon nga po namin, pambili nga po ng motor.
Pambili po namin ng motor.
Ah, para makapag-ano kayo, no?
Opo.
Pabili kami ng motor, yun ang gagawin namin bahay.
Ayan.
Okey.
Para maniwala lang po kayo.
Ang dami na.
Opo po.
six thousand po, seven thousand po kasi yung motor na ibebenta po sa amin eh. May kolong-kolong na po.
Nasaan po?
Nasa arko po ng San Miguel po.
San Miguel po sa junk shop po.
Argo ng San Miguel.
Yung junk shop po.
Kilala, kilala mo siya?
Yeah. Opo.
Kilala po siya doon.
Kilala po siya doon.
Okey.
Ayan, ito po. Hindi po kami magastos na tao, sir.
Manak.
Kaya yung sinasabi yung isang kaha, isang kaha, maghapon, malabo po yun.
Hmm. So ito, kaTechRam mo, iniipon ho nila yung pama-, pamamalim, pinanlilimos nila.
Pinalilimos namin.
Okey.
Nak naman, wag makulit oh. Papa, makulit na naman siya oh.
Ayan. Ako po umahawak ng pera sa gabi po. Hindi ko na po babanggitin kung saan ko tinatago. Pero talagang safety ko po ito.
Oo. Mm.
Tatlong libo na po yan eh.
Yeah.
Dito lang po namin naipon to.
Sa
Simula po nung naglakad kami papuntang monumento, papunta po rito, wala po kami napundar.
Mm.
Kasi nga po, gatas, diaper.
Yeah.
Tapos dito, hindi naman po namin sinasabing may talagang magagandang loob din po talaga.
Mm.
Bibigyan po kami.
Paano kung ano, maghanap na ako ng apartment para makalipat na kayo?
Salamat po.
Ha? Kuya, basta gusto ko mabuhay na tayo ng tuwid.
Salamat po. Opo.
Mabuhay tayong nandyan.
Makakaasa po kayo. Salamat po.
Basta gusto ko nandyan na si God.
Opo.
Lahat ng gagawin natin, tama.
Kasi kung wala po po sa dibdib ko, sa puso natin, sa isip natin, sa Panginoon, itong hawak ko to, wala po ito ngayon sa harapan namin.
Mm. Okay. Sa, sa bagay, hindi mo, hindi nyo na naising iipunin yan natin, no?
Tagal na po ito. Opo.
Mm, okay.
Lahat po. Lahat. Ultimo barya, nakaiwalay pa nga po yung mamiso.
Okay.
Ito ba po? Sa Dilaw.
So, ayan. Samahan ko kayo doon sa ano, kahit papaano kung ano yung maitutulong natin sa inyo.
Nakala na, kumuha na.
Para sa mga bata, Kuya Jonel, ha?
Salamat.
Paano? Ah, ikot kami. Saan nyo gustong mas malapit? Dito, Baliwag,
Sa Baliwag po sana.
o
Sa Baliwag po sana kasi malapit po yung palengke ron.
Malapit.
Palengke?
Dito po kasi namamasahe pa po.
Hanap buhay.
Saka yung hanap buhay po.
Okay, o sige.
Wala pong junk shop dito.
Hmm.
Doon po, tabi-tabi na po yung junk shop. Saka kahit pa paano po, pwede po akong umeksa sa pagmumotor doon kung sakasakaling nandun pa yung makakilala ko po.
Doon. Hmm. Okay. Tapos gusto ko rin ano, so hindi na namin ibababa yung may dala kaming grocery eh.
Salamat. Salamat po.
Pagkakuha ng apartment, kung ngayon, doon na lang natin ano yun yung grocery.
Salamat po ng marami. Salamat po.
Welcome, Kuya.
Salamat po, kuya.
Basta pagmamahal to ng ating Diyos sa inyo, ha?
Salamat po. Salamat po.
Ate Jennifer, gusto ko yung number one, drugs.
Opo.
Wag na, ha?
Wala na po yun.
Wala na.
Tapos, Uh, ilatag natin yung mga makakatulong na pwede nating gawin sa hanap buhay naman nyo, ha?
Salamat po.
Okay.
Kasi po kung nagda-drugs pa ho kami, ito nga, kaya nga po nasabi ko, ulitin ko po, itong hawak namin, wala, wala sa harapan natin.
Hmm. Okay.
Wala na po talaga.
Bas.
May plano po kami, kaya po talagang hinihigpitan ko to.
Okay. Mahal tayo ng ating Diyos, ha?
Totoo po. Salamat po.
Welcome. At itong mga bata, kawawa yung mga bata, wala silang kasalanan eh. Balikan namin kayo. Mahirap wala kayong cellphone eh, no? Hindi tayo makakapagto. Pero babalik-balik na lang kami dito. Baka ngayon din, mga isang oras, dalawang oras, nandito na kami, ha?
Salamat po. Salamat po.
Para makalipat na kayo. Okay?
Salamat po.
Ah,
Salamat po ng marami. Salamat po.
Welcome, welcome, kuya.
Kunin po kayo ng Panginoon.
mo na naman ng kapatid mo eh.
Salamat po.
I magayos na kayo dyan. Ngayon din, kukuha tayo ng ano, na, malilipatan nyo.
Salamat po. Salamat po.
Welcome. Kunin ko lang to.
Nak, pinapaiyak.
Okay, so paano? Hanap muna tayo ng apartment para masundo natin sila kaTechRam. Bigyan natin yung ano, pagkakataon para sa mga bata kaTechRam. Mahirap yung hindi tayo nagbibigay ng pagkakataon.
Dito po sa likod ko.